Good day po mga kalogis. Ito po si Randy Hebron TV ng YouTube channel. So madaming tanong, paano daw bang mag-umpisang magmanok? Paano daw ba ang ginagawa para maging umasenso sa pagmamanok? So una, <clears throat> paano bang magmanok o mag-umpisang magmanok? Mamimili ka ng bibilhan mo, kung sino yung nakukursunadahan mo. Pangalawa, itanong mo sa sarili mo, bakit ka magmamanok? Ikaw ba ay lalaban? Ikaw ba ay magbebenta lang? Or magpapadami lang para sa sarili mong kagustuhan dahil mahilig ka talaga sa manok? Pero syempre, pag nag-alaga ka ng manok, marami kasing klase ng pag-aalaga. Oo, pare-pareho yung pag-aalaga. Merong nakatutok sa pag-aalaga para magbenta, yung iba naman sa laban, at yung iba naman gusto lang ng may manok sila. So madami. <clears throat> Meron naman gustong mag-breed, gusto din maglaban. Habang nagpapadami, naglalaban pa unti-unti. Kasi yung manok, sabi nila na totoo naman, eh nakakaalis ng pagod, nakakaalis ng stress. So, pag hindi rin tama yung ginagawa mo sa pagmamanok or sa pagsasabong, baka yan pa yung magbigay sa'yo ng stress. Tama o hindi? <clears throat> Eh kung ako tatanungin nyo, tama. <clears throat> Kasi sa aming magkakabarkada, simula nang nag-breed ako sa Laguna, ako lang yung sabihin nating pinagkitaan yung pag-aalaga ng manok at pagsasabong. So, hindi ko na ikukwento kung sino yung pangalan nila at ano yung katayuan nila ngayon. <clears throat> Yung katayuan nila ngayon, okay naman, okay naman, hindi naman sila down, hindi naman yon. Ang pinag-uusapan natin yung sa pagmamanok. So, nakatulong ba sa kanila yung pagmamanok? Dahil nag-alaga sila, dahil hobby nila?
Hindi. Kasi meron akong isang kaibigan na hindi naging okay hanggang sa nawala siya dito sa Laguna. <clears throat> Tapos yung isa, kung ano naman siya noon, ganun pa rin siya ngayon. Nagsasabong-sabong pa rin naman. Yun. So, kaya sabi ko, hindi lang nakakatanggal ng stress ang pagsasabong. Nakakapagbigay din siya ng stress kung maling pagsasabong at pagmamanok ang ginagawa mo. Tsaka, huwag masyadong umasa dun sa mga kalikaliskis na yan. Ang tamang diskarte para sa akin, gumastos ng tama, pumusta ng tama, mabalanse mo ang bawat gastusin mo sa manok mo, sa pamilya mo, sa pampusta mo, sa expenses mo. Yun ang tama. <clears throat> Hindi yung makakakita ka ng kaliskes, sabi ni Juan, wala daw talo sa unang laban. Sabi ni Pedro, hindi ako natatalunan basta't ganyang kaliskes. Kahit hindi magaling, pupustahan ng todo-todo. So may ibang vlog akong nakikita, hindi ko na rin sasabihin kung sino yung vlogger na yon. Merong mga ganon, merong sinasabi na basta daw mataas ang uri ng manok, nakaliko daw yung tahid. Naka, hindi ho yun ganon. <clears throat> Hindi ho nakikita sa tahid ang uri ng manok. So, yun. Kaya ko naman sinasabi maging balanse, eh, meron tayong mga pamilyang pinapakain, nag-aaral. Marami rin kasing magsasabong na sumasala. Sumasala doon sa tamang landas bilang tamang magsasabong. Kung magsasabong ka, masisira budget mo, masisira yung mag-aaway kayong mag-asawa dahil pinapakalman mo yung hindi dapat sa pansugal, napapatira dahil doon sa mga <laughs> sinasabing walang talo, napakagaling. Makikita mo yung kakilala mo, magaling ba yan? Siyempre, sasabihin sa'yo, magaling. Sasama ka naman ng 20, 16.5 o 27.5 dahil gusto mong makabawi. So ako, nagkaedad na ng ganito, kahit tayo ay may konting pera, yung ipinupusta natin sa sabong, tama lang. Hindi naman mahinang mahina, hindi naman malakas na malakas. Pag galing sa panalo o dagdag ng konti, basta hanggat maaari, Yung kapital mo sa pagpunta sa sabungan hindi mababawasan. Di bali ng konti lang ang mapadagdag kaysa mabawasan yung puhunan mo. Yung iba pa nga, ni pamasahe wala, ni pang krudo wala. Wala na palang krudo yung sasakyan, napatira ng lahat. So yung kinukwento ko, <clears throat> para po ito sa mga baguhan, dahil hindi ho biro-biro ang sabong. Madaling magkapera, mabilis ding mawala yung pera. At huwag kayong papakasubo, lalo na dun sa mga baguhang nagkukondisyon ng manok. Paano ba maging malalaman na marunong ka ng magkondisyon? So number one, yung kinondisyon mo, huwag mo munang dalhin sa ruweda or sa sabungan. Magbibigay ka ng schedule para sa sarili mo, ibibitaw mo din siya doon sa normal na manok na hindi mo kinukondisyon. Malalaman mo kung pumapalo yung manok. Malalaman mo kung <clears throat> kumikilos yung hipo, tama ba? Yung iba kasi nagkukondisyon, malaki nung kinuha, ang liit nung ready to fight na. So pag mataba ang manok, lumiliit yan ng konti. Dahil yung taba ng manok, pinapatrim down mo or inaalis mo. So, dahan-dahan lang. Yung pera, mahirap kitain. Sobrang hirap. Tapos, ilalagay mo sa alanganin. First time mong magkondisyon, ganun ang pusta mo. So, yung ibang nagpapalahi, <clears throat> hindi makapagbigay ng ready to fight, baka nga kasi sila magkamali, nakakaawa naman yung bibili. Pero meron namang iba na baguhang nagmamanok, sasabihin ready to fight, hindi naman niya alam kung ano nga yung ready to fight. Dahil mismong siya, hindi siya nalaban sa mabibigat na labanan, timbangan man o half fight. Paano mong masasabing ganon? Paano ka magtitiwala? Kaya pumili rin kayo ng pagtitiwalaan yung kukuhanin nyo ng ready to fight. Hindi yung pag may bumili sa inyo ng ready to fight, pagbibilhan nyo na kahit hindi pa ready to fight dahil lang sa pera. So, sa mga baguhan, doble ingat at pag-aralan nyo yung bawat bagay-bagay doon sa nakapaikot sa sabong. Yung pagpusta, yung pagkukondisyon, yung pagpili ng manok. Hanggat maaari, mag-aral na rin kayong magtari. Nang sa ganoon, namalo manok nyo, sasabihin nyo, hindi namalo. Wala kayong masisisi, kundi sarili nyo. So, <clears throat> ako kasi, ako ang nagdidesisyon lahat ng laban ko. Ako pumipili ng manok ko pag iknokondisyon. Ako nagpo-point, ako nagtatari, unless napakadami kong laban, kasama ko si Peter. Si Peter na nagpo-point nung iba. So, pinag-aralan ko lahat yan. Kasi nandito na ako eh. Ito na yung buhay ko. Sabong na talaga yung buhay ko. Pero minsan, hindi ako nagmalaking pusta nang dahil lamang sa kaliskes. Meron nga dyan kung ano-anong kaliskes. Bakit ko daw binebenta? Wala namang problema, di bilhin nyo. Basta crosses, crosses. Basta pure, pure. So ako naman kaya lang nagkukwento sa inyo para naman yung mga baguhan hindi mapunta sa maling pagsasabong. So madami pa tayong tatalakayin sa mga susunod na araw. At sana yung day 1 ko sa Battle of TikTokers eh mai-upload ko para mai-share ko yung ginagawa ko. So yung iba naman nakikita nila talagang lamang naman ako lagi every time, every time. Nalalaban ako mapa 10 stag, 7 stag, 5 stag, lamang, lamang na lamang. So lamang na lamang talaga ako overall kahit per year. So kung may mapupulot kayo sa mga sinasabi ko at binablog ko, salamat, pulutin nyo. Kung hindi naman kayo naniniwala, wala naman po problema. Yun po yung sa akin, sa experience ko sa haba ng taon. Almost 25 years, dito na po tayo nagkaedad sa pagsasabong na to. Sinishare ko lang po sa inyo. So yun, hanggang sa muli at ako po ay magkukwento po ulit sa inyo. Ako po si Randy Hebron TV. Maraming salamat po. Hihimay-himayin po natin yan isa-isa. Sana lang mahaba yung oras natin. Eh sa ngayon, kaya hindi nakakapag-vlog, yung ating location doon sa Laguna ay medyo madami ding na-damage. Tulad ng bakod, mga nyog, mga kung ano-ano pa doon. Yung ruweda, tumulo, natanggal ng yero. So mga ganun. Pero okay lang po. At salamat po sa inyo lahat. So yun lamang, magpapaalam na po ako sa inyo. Ito po si Randy Hebron TV. Salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye!